Ayan, magandang gabi po sa ating lahat. Welcome to our prayer meeting again. Resume na ulit tayo sa ating prayer meeting. At ang ating paksa ngayong gabi ay karugtong pa din, no? Nung ating empowerment retreat patungkol sa pananampalataya. Ayan. Kamamatay lang just two weeks ago nung isa sa mga sumikat na artista no? Si Nora Honor. Eh, hindi nyo na inabot sila, no? Mga early 1970s. Sumikat ang katunayan. Isa ako sa ano, isa ako sa pinaka fan nito, no? Ni Nora Honor. Uh, kung sa, hindi nyo pagkakaalam, napakaganda ng buhay, noon Pinagsimula ni Nora Honor. Talagang mahirap lang siya. Isa siyang bikulana. No? Nagtitinda siya ng tubig, balot, sariles ng tren ng may, tren papapuntang tren pa Bicol at doon siya na-discover. Talking about Nora Honor, meron siyang isang famous line no na sikat hanggang ngayon. Yung kanyang pelikula, lagi niyang sinasabi, Walang Hibala. Yun, Walang, walang hibala. hibala. Oo. Pero meron din namang sumikat nakasabihan ng isang artistang ng lalaki, lalaki, sabi niya, meron, meron, meron. O, oh, di ba? Kilala niyo ba kung sino yon yon no? <laughs> Ayan. So, merong himala. Sa ating mga kristyano, meron talagang himala. Pero, ano bang pagkakaintindi niyo pag sinabing himala? In English nyo lang. <laughs> ano usually, ano ang kaibahan niya sa pangkaraniwang nangyayari? Beyond normal. Beyond normal, Against no? Against the law. Against the law, no? Yung sinasabi ng science, sa kanya hindi. Yung sinasabi ng teknolohiya, sa kanya hindi. So usually, kapag may himala, ano reaksyon natin? Whoa. Nagugulat. Ano pa? Amaze. Na-amaze. Eh bilang Kristiyano kapag may himalang nangyari sa atin, ano nang nagiging reaction natin? Napalungkot. 'Di ba? Nauwi tayo. Lumalalim yung faith natin. 'Di ba tama ba? The more na nakakita tayo ng mga himala, lumalalim yung faith natin. At siyempre, kapag lumalalim yung faith natin, tumataas yung ating pananampalataya ma-discover Madi na lang natin na araw-araw pala mayroong mga himalang ng nangyayari sa buhay natin. Iisa-isahin natin yung dadaan natin tapos magfo-focus tayo sa himala ng pananampalataya. Tayo ay manalangin. Salamat po Panginoon sa ibinigay mo po sa amin mensahe ngayong gabi bilang uh, karugtong ng aming topic ng empowerment retreat. Ito po yung uh, magkaroon kami ng tamang pananaw sa pananampalataya at ma namin, Panginoon, at ma-appreciate po namin yung araw-araw na himala na ginagawa niyo po sa buhay namin. Sa gabing ito, Panginoon, ikaw po ang maitaas, ikaw po ang maparangalan. Salamat po, in Jesus' name. Yeah. Yan. Daanan muna natin, sunod-sunod, mabilisan, yung iba't-ibang mga himala na misan hindi natin nare-recognize. Unang-una yung himala ng pagliligtas. 'di ba? Una yung spiritual salvation. Pag iniisip mo no, biruin niyo milyon milyong tao sa mundo. Pero isa ka sa pinili ni Lord. 'Di ba 'yung yun? 'Di ba? Marirealize mo na bakit hindi yung kapitbahay ko na na mas okay sa akin? Pe bakit ako? Ano meron ako, 'di ba? Yung naging favorite song kong Why Have You Chosen Me? Bat ako, Lord. So eh, himalayo no ng isang kagaya natin niligtas ni Lord. Pangalawa yung klaseng pagliligtas, yung pagliligtas yung protection every day. Yung bang gigising ka buhay ka pa rin? Himalayan no. Araw-araw may namamatay sa tulog. Yung yung himala na bumabyahe ka sa kalsada, tapos nakakauwi ka ng ligtas. Ang dami-dami nagmo-motor. Pero bakit ikaw hindi ka napapahamak? Ilang kwento ni Arby, di ba? Ilang beses niyang sinabi na muntik-muntikan siyang maaksidente, pero lagi siyang uh, ginagawa ng Lord ng Himala. Yung yung marirealize mo na nakakaawi ka ng ligtas, makakakita ka ng mga aksidente sa kalusada. Di ba yung, sana nga ipapakita ko yung video, kasi hindi ko lang alam kung paano hanapin. Yung, may nakikita ko sa FB yung mga pinapakitang iba't ibang ano, naliligtas yung siya dapat niya nabagsakan ng wall, bigla nawawala siya. Haging-haging na yung sasakyan sa kanya. Nakikita niyo ba sa Facebook? Alam niyo, pag pinapanood ko yun, tumataas yung aking faith kay Lord. Ama mga ko, grabe. Grabe yung ginagawa mong himala sa mga taong ito na ganun ka, ano yung pagliligtas mo sa kanila, no? Nakakagulat. So, himala yun. Pangalawa yung himala ng panalangin yung nasasagot yung prayer mo. Yung iba, kagaya ko, no? may, may 20 years ka nang pinag-pray, hindi pa nasasagot. Ikaw, wala pang isang linggo, sinagot na ni Lord yung prayer mo. Di ba, Himalayon, yung na, nag-pray ka na, Lord, sana manalo ko sa raffle. Ikaw, pray ka ng pray. Ako, naalala ko sa GFA, pinapatungan ko pa yung mga pang-raffle. Eh. Tuwing Pasko, pipiliin ko yung pinakamagandang pang-raffle doon. Usually, bigas, kaba ng bigas, no, malaking tibig. Patungan ko, Lord, maging malakas. Sa akin, mapunta kung anong to pang raffle na to. Ayun, ay, nag-resign nag at nagresign no after seven years sa GAP. Ini hindi ako nanalo. <laughs> ng mabibigat na raffle ay tawa ni Juliana no. Pero nagugulat ako yung mga nananalo na hindi mo expect. Eh, silang nanalo. 'Di ba himala 'yun? 'Di ba? Yung mga yung mga wishes and dreams mo na natutupad. Himala 'yun. Pangatlo yung himala ng pagpapagaling. 'Di ba, yung unay yung physical healing, 'di ba? Yung yung, 'yung 'yung ordinaryong nagkasipon ka and uh, nilagnat ka tas gumaling ka sayo minsan hindi himalayo ni eh. pero 'yung kapag cancer ang gumaling o di ba himalayo 'di ba 'yung anak ng boss namin si Mrs. Cao 'no 'yung si Faith may anak sila ang pangalan nila Faith nang pinag-uusapan namin siya nung unang panahon nung unang-unang nabanggit ko 'yung pangalan na Faith 'no ang unang reaction agad namin ni eh. naku, baka masubok yung faith ni faith. Subok nga, no? Bago siya nagdebono, nagkaroon siya ng cancer, no? At diniklara na siya na talagang wala nang pag-asa. She was 17 then, no? Talagang nag yun ng matinding kaligaligan sa buong GFFA to the point na si Mrs. Kao ay pansamantalang nag-ano sa, sa, GFA para makafocus sa pag-aalaga kay Faith. Tapos nung 18 siya, pinagdebo na siya. Pinauwi na lahat ng mga kamag-anakan na nasa ibang bansa para i-celebrate. Kasi that might be the last ano daw niya, birthday, no? Pero kita nyo ngayon, ilang taon na si Faith. Kaedada na ni Jehan, mas matanda pa ng isang taon kay Jehan. Ilang taon ka na, Jehan? Ah, okay. <laughs> <laughs> uh, 65? 'di ba? Pero buhay pa siya no? at dineclare siyang cancer free. 'Yun talagang himala 'yun, no? Yung yung siguro yung isa ding ano, himala ng pagpapagaling, yung emotional healing, yung bang natuto ka magpatawad. Ako, meron akong himalang nangyari nito, no? Kasi for almost two decades, no, halos 20 years, meron akong taong hindi mapatawad, no? Pero ngayon, walang-wala na yung bitterness ko sa heart. Miracle yun, yung makapagpatawad ka. So, yon no? Pangatlo, ay pang-apat, yung himala ng provision. Ayan, no? Yan ang pinaka-common nating testimony. No? Yung isipin mo, paano ka nakagraduate? No? Paano ko na graduate yung mga anak ko? Na hindi naman kami mayaman, di ba? Ang pinaka, pinaka, hindi ko talaga makalimutan dito, yung na-share ko dati, yung, kasi, di ba, ah, uh, unang mga panahon, sa amin kumakain yung mga workers, no? 10 to 15 workers kumakain sa amin weekly. And may time, hindi ko talaga ito makalimutan, yung wala kaming bigas. Siguro yung laman nung, uh, ano pa yung lalagyan namin ng bigas nun, ayus pa yung Yung pinipindot mo may lalabas, di ba? Ganon. Wala na talaga yung, ang laman na lang nung kaba namin, siguro mga nasa 2 cups na lang. Siyempre ako, Lord, paano ko pakakainin yung mga workers na ito? Pero lang himala talaga ng himala. Yung pagkada-pindot ko may lumalabas na bigas. O di ba himala yun? Hanggang iniisip ko yun, talaga hindi ko siya makalimutan. No? Yung mga himala ng provision, yung wala ka ng kakainin, handa ka na magfasting biglang may kakatok. May pagkain libre. Di ba So himala ng provision, yung isa sa pinaka miracles na nararanasan natin, no? Tapos number five, yung himala ng pag-angat. Yung hindi ka naman matalino sa opisina nyo, pero ikaw yung napopromote, ikaw yung napromote. Hindi ka naman kagandahan, pero ikaw yung napili niya. Hindi ka naman, hindi ka naman nakatapos ng pag-aaral, pero yumaman ka. Sa tamang paraan. <laughs> di ba yung isipin mo? Di ba yung oo. Oh, Yung madalas ano hinahamak-hamak yung mga pastor no pero sa karanasan ko pag nagre-reunion no magugulat ka yung buhay ng mga pastor ang mas nakaangat kaysa sa mga kaklase nila na naging ganon ang buhay. So that is a miracle. And then of course, yung number six, ito yung isa sa pinakamatinding himala, yung pagbabago. Yung, alam nyo, yung number one to five, kayang pekiin ni Satan yun eh. Kaya ni Satan magpagaling, kaya ni Satan magpayaman, magpaasenso, no? And et cetera, et cetera. Pero itong number six, hindi niya kayang gawin niya, yung himala ng pagbabago, yung babaguhin ng isang dating drug addict, yung isang dating sanggano, yung isang dating sinusukan ng mga kapitbahay, sinusukan ng mga magulang, no? Tapos bigla, magbabago. Hindi gagawin ni Satan yung kasi siya yung mapapahiya, no? And sabi nga nung isang pastor na narinig ko, no? Sabi niyang ganun, ang pinakamatinding himala daw na nagaganap sa buhay ng tao, yung may pagbabago yung puso niya. Hindi yung sakit na pinagaling mula sa kanser, narinig ko sa isang pastor. O nga naman, ano, kasi yung mga sakit, ganyan, no, kaya pa rin siyang bumalik, eh, pero yung gagaling mula sa napakatinding madilim na buhay, ay babaguhin ni Lord. Yun daw, mas, pinakamagandang himala. Pero pansinin natin, guys, yung focus natin, no, sa ating mga HP, no, or himala, ng pananampalataya. Meron din palang tinatawag na himala ng pananampalataya. May nagbabago sa faith natin na may tuturing natin iyong himala. Meron dalawang prinsipyo dito. Unang-una na prinsipyo, pakibasa nga lahat, 1, 2, 3. Nagkakaroon daw ng himala yung faith natin kapag kung ano yung sabihin natin natutupad. Halimbawa yung uh, sinabi sa Matthew 8:13, no? Sabi nga nun niya, pakibasa. basa Then Jesus said to the centurion, Go, Yun, ba diba yung sinabi, lumapit na centurion kay Lord Jesus, sabing ganon eh. Lord, yung alipin ko, puntahan mo, pagalingin mo. Pero ang sabi sa kanya, sabi nung centurion, Lord, sabihin mo lang gagaling na siya sabing ganun sa kanya oh let it be done just as you believe it would yung ibang version mas maganda no yung be it done according to your faith kung ano yung faith mo mangyayari di ba bukod dyan, ano may nabasa ako kanina yung dalawang ketongin lumapit kay Lord Jesus tas sabing gano'n nung dalawang ketongin lord napaka ano pagalingin mo po kami Tas sabing gano'n ni ni ano ni Di Lord, sige ko ano yung paniniwala ninyo, gagawin ko. So ito yung isa sa pinaka nakakatakot na na nagiging extreme minsan kaya nauso yung prosperity gospel, di ba? Nakakatakot siya. Na nung nung naggrocery ako last week, na naalala ko, may naka, mayroon akong nakatabi na babaeng Christian, nagkukwentuhan kami. Tapos kinuwento niya sa akin, kasi yung anak niya ay nag-work sa Myanmar. Di ba nagkaroon ng matinding earthquake sa Myanmar? Tapos syempre, nanay siya, Christian siya. Ito yung ano niya, sabi niya, Lord, hindi mo pababaya ng anak ko, ililigtas mo siya. Yun yung faith niya eh. Pagkatapos, nung tumawag sa kanya yung anak niya, sabi ng ganun ng anak niya, ganito, Mami, alam mo ba? hindi ka maniniwala lahat ng mga apartment na katabi namin bumagsak sa lindol. Nag-iisa yung apartment namin, tanging umuga lang pero hindi siya bumagsak. And that is faith, no? Tuwan-tuwa yung mother, kinuwento niya sa akin. Kasi yun yung faith niya. So, unang-unang nagkakaroon ng himala yung faith natin. Kasi kung ano yung sinasabi natin, nagkakatuto. Hindi ako magkakasakit. No? Aasensyo ako. Makakapasa ako sa aking uh, trabaho. Magkakaroon ako ng trabaho. Yayaman ako. Diba? Yung mga ganyan deklarasyon. So, be it done according to your faith. And that is level one na no, ng faith mo. Nagkakatotoo siya. Pero may mas matinding prinsipyo dito. Yung pangalawa. One, two, three. Ayan. May lep, merong isang ketongin na ano, lumapit kay Lord. Pakibasa sa Matthew 8:2. Sige, go. Ano ang kaibahan nito sa unang verse na binasa natin kanina? If you are willing. You are willing. Alam ba nung ketonging pagagalingin siya ni Lord? Alam niya. Di ba? Kaya nga nilapitan niya si Jesus eh. Pero napakaganda nung kanyang sinabi, Lord, kung ibig niyo po akong pagalingin. So ito, mas matindi ito. Alam, dinideklara ng faith ng ketongin gagaling ako. So be it done according to my faith. Pero umano siya eh. siya sa Lord na kung ibig mo lang, Lord. So nandun yung, andun yung pananampalataya ng kitongin eh, na pagagalingin siya ni Lord, pero andun yung pagpapasakot niya. What if hindi ka pagalingin? Ito yung isang level na, na masasabi natin pinakamata siguro na uri ng himala ng pananampalataya. Yung, yung malasyadrak, mesyak, abedigo na alam naming ililigtas kami ni Lord sa pugo na yan. Hindi kami mamamatay. Pero, that what? ngunit, subalit. But, pag hindi kami niligtas, magpupuri pa rin kami kay Lord. Di ba yung karanasan ni Job? Di tinanggalan ng namatayan ng pamilya, na wala ang kayamanan, uh, tawag dito, in, hinusgahan ng mga kaibigan, kinutsya ng sariling asawa, wala nang natira. Pero ang sabi niya, hubad ako na dumating sa lupa, hubad rin akong babalik kay Lord. Praise the Lord. Wow! Yan yung level na himala ng pananampalataya. Iyan ang sigurong mas maganda, no? Yung una, totoo naman, be it according to your faith, no? Pero may mga pagkakataon kasi, what if hindi? ba? Diba? Ano mangyayari? Ito ang maganda, yung kahit na hindi mangyayari, Lord, sasamba pa rin ako sa'yo. At ito ay isang himala. Yung, ito yung himala ng pananampalataya na all out ka na. Sige, Lord, kung yan talagang mangyayari, so be it. Diba? So be it Lord. Kung talagang ganyan, eh, wala eh, talagang so be it. Pero hindi yung so be it na merong kantampo kay Lord, magtatanong ka kay Lord, bakit naman siya Lord, ganito sa mata. Hindi ganun eh. Yung pananampalataya na andun pa din yung pagpapasakop, andun pa din yung pagmamahal kay Lord. Balikan natin yung testimony nung babae kanina sa Myanmar sa anak niya. So, in honor ng Lord yung faith ng babae, nakaligtas yung anak niya. Pero how can we be sure na sa Myanmar, walang mga Krisyanong nasa, nalubog sa ilalim ng lupa? Yung mga yun, nagsabi rin siguro ng, Lord, ligtas mo kami. Dapat hindi sila naligtas, di ba? Hindi natin sure, di ba? So, may mga pagkakataon na kinakailangan, babalansihin din natin. Kapag dumating ka na daw sa point na nagde-declare ka, be it done according to your faith, nagde-declare ka na gagawin ni Lord yan, wow, himala ng faith mo yan, gagawin ni Lord yan. Pero dapat darating ka rin sa punto na kung hindi man gawin ni Lord, hindi niya gusto, mong pa rin ako sa kanya. And that is the miracle of faith. Hindi lahat ng mga krisyano may same level ng faith, no? magkakaiba tayo ng level of faith. Pero sabi nga, lumilevel up ang faith natin kapag nararanasan na natin itong dalawang ito. Yung kung ano yung diniklara mo, alam mong mangyayari, but at the same time, kapag hindi nangyari, hindi ka magbabago ng pagpapasakop at pamamahal kay Lord. Amen ba, mga kapatid? And that is the miracle of faith. Bago ko mag-closing, eh, gusto ko sa inyong illustrate, si Dennis Beard, no hindi ko na i ano agad to kay Che kanina? Kasi kanina ko lang na-research, no? Si Dennis Bird, siya yung superstar ng football sa New York noong 1990, no? Superstar siya ng football, 1990. Hindi na, din, pag, siguro kayo buhay noon, no? Buhay na ba kayo noon? <laughs> Ayan, no? Tapos noong November 1992, November 1992, naglalaro siya ng football, mananalo na sana sila. Kaso nagkabanggaan sila nung kanyang, ano to, takampe Yung accidentally, nagkasalpukan sila na siya ay bumagsak at naging resulta nung siya ay sa Lenox Hospital, dineclare siyang paralyzed. Yung kanyang spinal cord papunta sa leeg niya ay naapektuhan. So sabi nga ganun sa kanya ng doktor, wala ka ng chance na gumaling forever paralyzed ka na kasi spinal na yung na ano eh. No? Pero pinaktis ni Bird yung unang himala, be it done according to your faith. Pinaktis niya talaga yun, no? Sabi niya, Lord, pagagalingin mo kasi may purpose ka sa life ko. No? Pero, pag, pero after nun, noong 1993, opening day ng 1993, football season, ano lang yun, ano? Wala pang isang taon nung siya ay na disgrasya, no? Sa 75,000 fans na nag sa Meadowlands Stadium, nakita nila, lumalakad si Bird. Tapos sabi nung writer ito, sabi niyang ganun, ang miracle sa buhay ni Bird, hindi nung gumaling siya at siya ay muling nakalakad. Ang miracle sa kanya, yung hindi niya hinayaan na yung kanyang karir ang magpabagsak ng kanyang buhay at ng kanyang pananampalataya. So, ibig sabihin, along the way, do, at dinideklara ni Bird na siya ay gagaling, andun pa rin yung kanyang pagpapasako. At in honor ng Lord yun. Mga kapatid, may mga pagkakataon, sinusubok ni Lord yung faith natin. Hanggang saan ang kaya mong abutin? Hanggang saan ang kaya abut ng faith mo? ba? Diba? Misa may, may mga ganong testing sa atin ng Lord. Ang aking ano doon eh, pag tayo ay balik tayo sa topic natin sa empowerment, no? Kapag rooted tayo in love kay Lord, aabutin natin yun, yung risk na yun. Lord, hanggang dito, pupapasakop ako sa'yo kasi mahal kita. At kahit anong mangyari sa life ko, mangyari man o hindi yung deklarasyon ng pananampalataya ko, magtitiwala pa rin ako sa'yo at magpapasakop. Lord, salamat po sa maitsing mensahe mo po sa amin ngayong gabi. Nagpapasalamat kami sa lahat ng mga himala na ginagawa mo sa buhay namin araw-araw. Patawarin mo kami, Panginoon, sapagkat kung minsan tinuturing na lang po namin ang mga ito na ordinaryo na lang na pangyayari sa buhay namin. Parang ordinaryo na lang yung buhay namin pag nagigising kami. Parang ordinaryo na lang yung Christian life namin kapag nasasakot yung mga prayer namin, gumagaling kami sa aming mga sakit. Lahat ng mga kakaibang nangyayari nung una na iniisip namin nung bago kaming kristyano, para ngayon ordinary na lang sa amin. Patawarin mo kami, Panginoon, sapagkat hindi namin nare-recognize, Lord, na everyday pala may miracles kang ginagawa sa buhay namin. Tulungan mo po, Lord, na umangat ang aming pananampalataya. Tulungan mo kami, Panginoon, na yung aming faith na meron kami ngayon, dumating kami sa punto Lord, na pan palataya na namin na kaya namin gawin ito kung mananampalataya kami sa iyo. Gagawin mo yon Panginoon. But at the same time, if you are willing, magpapasakop kami sa iyo, Panginoon. Sapagat at the end of the day, Lord, mas alam mo pa rin ang the best para sa amin. Maaring sa amin, sa ngayon, hindi iyon. Pero alam namin, Lord, mas alam mo po ang future namin, ang mangyayari sa amin. Maaring naiinip kami sa maraming bagay, pero alam mo ang pinaka-proper timing, perfect timing ng lahat. Because you are a God of miracle. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen.